Ayan, good morning, good morning, good morning! Andito kami ngayon, papunta kami sa Batangas! <laughs> Ayan, ang mga kasama ko with the gang, ayan. Ayun sila ito sa unahan, north to south na yan. Eh si Genggeng. <laughs> Kompleto po kami, family. May mga absent lang, syempre may kanya-kanyang gawain sa buhay. Ang gagawin namin doon is dadalawin ng lola. Syempre, unang-una yon. Pangalawa, magre-relax and breathe some fresh air. Okay? Doon sa gilid ng dagat. Nakasimangot yung anak ko. Ligong-ligo na kasi kahapon pa siya di naligo. Kaya let's go! Samahan nyo kami pumunta sa aming pupuntahan sa Batangas! <laughs> Ayan, nandito na kami sa bahay ng Lola. Eh, dito sa may Batangas, sa may Taal. Ayan ang Lola. Ayan na ang Lola. Ayan na ang Lola. Oo, bubuhatin daw ang baby. <laughs> Ay, si Tito Ed.
Hindi ako bago. Sino ako?
Puro kayo sino? Sabi, ano ba ako, taga NSO? Kailangan ko kayong kilalanin lahat. Eh.
Hindi daw, bago din yan.
Ay, di mo kilala la? Ano ba?
Aba. Aba. Aba, aba. Baby ako.
Aba.
Hindi ako bago.
Sa dami-dami mo kakalimutan, ako pa.
Bago. Bago.
Ano la? Oo.
Puntahan mo na yung kalaban mo sa
Sino kalaban?
Ito na si Inod.
Kalaban ba yun? <laughs> Punta ako sa likod. Magwapo no, Lona. Oo. Sino ako la?
Si Richard.
Ay! Ang galing ng lola. Naalala pa ako. Siyempre, pinagtitimplan ako ng tsokolate niyan dati sa bahay eh. Oo.
Oh, galing ah.
Nag-almusal ka na ba? O, titimplan kita ng tsokolate. Sabihin ng lola, oh. Oh.
Lola, ako naman baby. Anak ko yan. Anak ko po. Gusto mo, baby? Eh, ito.
Ayan na yung baby. Ayan na yung baby. Ay, ang dilim.
Boy. Boy yan la, boy. Pogi, hindi maganda.
Tinitignan niya eh.
Ay, lalaki yan, lalaki. Lalaki po.
Ito yung bahay namin na dito sa ano, Tito Ed, oh. Yung Tito Ed. Yung Tito Ed, nanggigigil ako.
Sa lola, lola.
<laughs> Dumaan muna kami dito sa bahay ng mga lola. Bago tuluyan kami ngayon magsigala. Ang taba daw. Lusog. Yan si Papa mo.
Sino ko lang?
Imbis na kape, soft drinks. <laughs> Yan. Hindi ko kilala yan.
Wait lang, tatanggal mo. Wait lang, bitawan mo muna, tatanggal natin. Wait, wait lang kasi bitawan mo muna.
Lumalabas. <laughs> Uminto talaga si Mama eh. Sumasama talaga sa ano eh. Sa video eh.
Ito, ikaw ang magtanggal.
<laughs> Ninod? Ano ba? Isasama ba siya?
Oo, kasi siya ang ano. Kilala niya yung ano doon para may...
Ah. Sabihan nyo na dyan sa labas lang eh. Sa labas lang siya. Ah, doon sa likod, nasa labas lang. Para makapunta na tayo. Matatanaw mo siya na doon lang sila sa labas kumakain. Ayan. Sumama kami saglit dito. Then, pagkatapos dito, diretso na kami sa dagat. Okay, para makapag-relax-relax naman tayo konti. And, ayan. Nandito na tayo. Dagat. <laughs> Uy, malapit lang naman pala.
Nakarating. Oh, malapit lang. Kaya lakarin?
Kaya naman. Kaya. Asan ang mga anak mo? Baka mahiya ah. Sabi mo, makakapal din ang mukha namin. Ay, ano, kumakain na, hindi na nahihiya. <laughs> Oh, sige, sige.
Oh, ano?
Chat na lang kita.
Chat mo ako ah.
Ah. Sige, sige. Kami nang bahala.
Message na lang po ako ni Richard.
Kainan mo. Ito na, nakain na. Kainan na.
Lahat
Eh, kain na. Ayan. Unang swimming nila. Hello. Ayan. Unang swimming niya. Dito kami sa Batangas. Ayan na yung dagat, oh. Magsiswimming kami. Ayan na sila, oh. Neng, harap kay Neng. Bilis. Light. Light. Hey. Ayan na, nagsiswimming na si Light Light, oh. Si Light Light, oh. Si Light Light, oh. Si Light Light, oh. Ah, naka-video yan. Tingnan mo yung mukha mo, puting-puti. Wait lang, wait lang. Ayan na sila. Ayan yung videographer ko ngayon, no, si Rap Rap. Tapos nakalimutan ko, no. Naka-play yan, anak? Huwag masyado itutok, ha. Ayan. Ayan na si Kia, no.
Makain niya yung kamay niya?
Ha?
Maalat?
Oo. Pwede naman yan. Oo.
Panlasa nga eh.
Pero medyo malikabok yan, ha. Kaya mas maganda, lumalim kayo ng konti, maano ano dito, Neng, mabuhangin. Pero kung may magpaparkila na yung ng ano, Neng, salbabida, mag-arkila kayo. Yung maliit na salbabida lang para kay Light. Kung may magpaparkila ng salbabidang maliit.
Ayan, ito na mga itsura nila.
Ay, sa dahon eh. Ay, may bato.
Uy, huwag ka ganun kay right light. Masakit sa mata. O, tignan mo yung mukha niya. Tignan mo yung mukha niya. Tignan mo yung mukha niya. Ay, picture, picture, picture kayo tatlo. One. Oh, sige. Kahit saan. Uy, nalaglag na. Sige na. Ayan si Raprap, marunong na lumangoy. Ayan na sila. Yung mga ano natin, pambato sa swimming. Yee! Ayan si T-Baby. <laughs> Papa. Yung dalawa, oh. Tahimik na tahimik lang, oh. Sitting pretty kayo, di kayo ba maliligo? Oh. Kayo maliligo? <laughs> Para kayong, parang ano, Semana Santa yung mukha nyo.
Tutulog eh.
Gawa na, liligo na ako.
Halika rito! Huwag ka dyan!
Naka-video kayo. Naka-video kayo.
Dito ka!
Naka-video kayo.
O, dati makainom ha?
Naka-video kayo.
Oh, right light! Video mo sa light!
Love, love! Walang galawan na ka.
<laughs> Focus mo, dati! Uy! Focus mo, makainom mo yan! Focus siya, focus! Focus!
Hello!
Dala ko pa yung cellphone ko. Dito rin ba tayo swimming nung nakaraan?
Bakit kami ng sahig?
Hey!
Dito.
Oo, ako nang magaganon. Ako lang, walang mag-ano. Ako lang. Ah!
Yan, umuulan na.
Ano?
Eh, umuulan na.
Ate, angat mo nga ako. Tatry ko.
Ang sarap maligo. Umuulan. <laughs> Umuulan. Umuulan na. Ay!
Maano yung ano? Patak.
Raika!
Lumalayo pa.
Nakalaray ka, malayo ka na. Malalim na dyan, Raika. Ang ganda ng swimming namin. Naulan. <laughs> Ate baby, oh. Ate baby, gumagala dito. Mga taga-Camarin, mga anak na Ate Bebe, oh, nandito. <laughs> Hindi na to ano, hindi na to aton. Pardo na rin to. <laughs> Ang sarap maligo sa ulan habang nasa dagat. <laughs> Ayan, nagsalbabida na sila. Kuha ka na maganda kuha, i-screenshot ko na lang. May higa lang talaga ako. Ewan ko ba't natabunan ako.
Maghukay tayo. Inflatable. Gumaganon-ganon.
Wala eh,
Ano siya, Serena na nagtatransform sa ano, sa paa. Kaya nararamdaman sa
Uy, tulog na yata tatay mo. Be, wag sa akin, be.
Ikaw, madumi kamay ko.
Kaya mo ba? Huwag masyado malayo yung abot niya, ha? Masyado malayo to.
Hindi, abot niya yan.
Abot niya ba to? Oo, abot niya ba to?
Abot niya pa yan. Tulog na yata tatay mo siya. Ano ginagawa natin dyan? Iyan! Iyan! Maambo na naman. <laughs> Kaya maambo na naman. Tatay mo nakanganga pa.
Nagawa akong hukay dito.
Ha?
Grabe! Wag mong butasan! Kanal nga eh.
Ingatan, nilipigagawin ako dyan eh. Magiging ano ako. Yung ano, yung gumagalaw na.
Baka pala yun.
Balloon.
Kala ko ano.
May panibagong pinagkakaabalahan ng mga bata.
Madami akong bala dito.
Di ba parang baho? Oo, coral.
Tama na kayo. Doon ako sa may tubig. Bahala na kayo dyan. Resha, halika na dito.
Wala na.
Wala na masyado. Halika na. Resha! Chichi! Resha, malinis dito banda. Resha! Resha!
Malinis sa part na to.
Resha! Oh! Dong! Tingnan mo to.
Masyado malayo ah, sabi ni Kuya.
Ikaw. Ikaw magawa. Ikaw mag-video sa amin.
Hey, what's up sa inyo? Itchy Boy Tanok in the house. Ayun. Aray ko. Ano masasabi mo, Rap?
Sakit din.
Masakit? Kamandura. Ihuhulog ko to. Ah!
Sabi niya pag malalim siya, nalala siya sa malalim.
Ba't nawala? Dapat na? Dapat na?
Yan.
Huwag masyado malayo, ah. Huwag niyo iwan si ano. May nalulunod sa buhangin. Eh, may nalulunod sa buhangin.
Ayan, pauwi na kami. Galing kami sa Batangas. Siyempre, tapos na kayo mag-swimming and then bisitahin ang lola. Ayun na yung mga sakay ko, tulo. Mga pagod. <laughs> Napagod maghapon. Pero ang sarap mag-swimming kasi unang-una, hindi mainit. Wala masyadong init. Umulan pa. Kaya goods na goods, hindi kami masyado nasunog. Medium rare lang. Hindi masyado. Okay. Kaya pauwi na kami ng Manila today. Maraming maraming salamat sa lahat. And then, God bless you all. Goodbye. This is Daddie Chard.